Magandang hapon sa bawat isa at welcome po sa special edition po ng uh, Kapihan sa P I A Romblon. Ako po si Paul Jason Foss. At uh, ngayon po naka-live din po tayo sa Facebook page po ng, uh, ng Philippine Information Agency MIMAROPA para naman po magbigay po ng update kaugnay po dito sa Super Typhoon na uh, uh, Pepito, no, na kasalukuyan po ay uh, nararamdaman po dyan sa Northern at Central Luzon. Uh, ngayon po, no, para tutukan po natin yung naging epekto po nitong bagyo, no, ng Super Typhoon Pepito dito po sa uh, iba't ibang uh, probinsya, no, dito sa MIMAROPA. Uh, may bisita po tayo ngayong araw, no, uh, ngayong hapon. So makakasama po natin si Marc Rembrand uh, Victore, ang O I C ng Office of the Civil Defense MIMAROPA. Ayan, welcome sir sa Kapihan.
Ay, magandang araw ho, magandang araw Sir Paul at magandang araw din ho sa mga nakikinig at sumusubaybay dito po sa inyong uh, Facebook Live at programa.
Sir, para ano no, para malaman na sir nung ano natin, ng mga kasama natin, uh, mga nanonood sa atin. Kamusta sir yung epekto sir ng uh, uh, bagyo dito sa atin sa MIMAROPA?
Oho. Uh, generally ho, ang naging epekto ho ni Tropical Cyclone Pepito, ito ho ay naging uh, naitala ho ano, as a super typhoon. Uh, dito ho sa ating rehiyon sa MIMAROPA, uh, na, ano ho no, um, hindi ho naging ganon kalaki or significant yung epekto dito ho sa ating rehiyon. Inaasahan ho natin ng mga nakala- nakaraang araw, ito hong Romblon at Marinduque ay makakaranas ho siguro ng um, pag-ulan at ng malalakas na hangin, pero dahil ho dun sa naging track ni Tropical Cyclone Pepito, ito ho ay pumihit pa norte. Uh, nakaranas lang ho ng may, may kaunting pag-ulan at mahinang ano lang naman po, bugso ng hangin, uh, lalo ho itong probinsya ng Marinduque. Uh, so sa ngayon ho, um, na continuously naman ho, tayo ho dito sa Regional D R R M Operation Center ay naka-red alert pa rin ho, kasama ho ng mga local D R R M Operation Centers ho natin, yung mga uh, colleagues ho natin sa local government unit. Patuloy ho nating minomonitor itong takbo at track ni uh, Tropical Cyclone Pepito. Pa, nakaantabay pa rin ho tayo baka kung sakali ho na meron itong magiging uh, iba pang epekto dito ho sa ating, lalo ho dito sa ating rehiyon.
Ah, sir, na, naka-mute po yata, sir. Sorry po.
Apo, sir, sir. Sige po, sir. Sir, di ba nabanggit niyo, sir, na uh, uh, hindi masyado naramdaman, pero may mga lugar, sir, na uh, lalo na yung Marinduque na itinaas sa signal number two.
<laughs>
May may mga casualty ba, sir, or may mga naitala ba kayong pagbaha sa mga lugar na yan?
Mhm. Oho, ah, ngayon ho ay at nung mga nakaraang araw, ang pinakamataas hong ah, naging signal ito nga hong ah, Marinduque at itong probinsya na nag-signal number two at ang mga probinsya po ng Romblon, Oriental Mindoro, mga iilang ano po no, ah, ilang munisipyo sa Romblon, Oriental Mindoro and Occidental Mindoro ay idineklara naman po under signal number one. Sa kabutihang palad naman po, wala ho tayong naitalang nasaktan, no, yung casualty, uh, either ho ito ay yung nasugatan or uh, namatay, wala ho tayong naitala sa kabutihang palad po dito sa atin sa ano po sa Mimaropa. Ito ay ano na din ho siguro, no, um, dulot na din ho ng maagap na ano pagtugon ng atin ho mga ahensya ng gobyerno, lalo ho yung ating mga kasamahan sa mga local D R R M councils sa buong uh, Mimaropa ho na ginampanan ho yung kanilang mga ano mga uh, tungkulin para ho ma, ma, masigurado ho yung kaligtasan ng ating mga mamamayan.
Mm, ano ano sir nakikita yung best practices, no, ng uh, mga L G Us na ngayon kasi uh, kumbaga marami ng bagyo na nagdaan eh. So uh, ano sir yung mga kumbaga nag, naging magandang ano, magandang kumbaga lesson, no?
<clears throat> Ah, siguro ho isang ma- ma- sabihin natin na uh, magandang naging pagtugon ho ay yung ano ho no, pagpagsagawa ng preemptive at early ano ho evacuation ng ating ho mga mamamayan, lalo nga ho itong mga uh, nabanggit nating uh, mga probinsya. Uh, sa tala ho natin dito sa ano ho sa Regional D R R M Operation Center, meron ho tayong naitalang uh, two thousand nine hundred fifty families. So ito po ay binubuo ng nine thousand six hundred fifteen na katao na ano po no, na lumikas ng maaga or nagsagawa ho ng preemptive evacuation sa pangunguna na din ho ng ating mga local D R R M uh, councils sa mga L G Us po ng uh, Mimaropa. Uh, gamit ho yung mga ano ho no, mga babala, yung mga warning and advisories na nanggagaling ho sa mga ahensya ng gobyerno. Nandyan po ang katuwang ho natin lagi yung D O S T Pag-asa, di, yung M G B ho, at kasama ho yung mga miyembro ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council na patuloy ho nagbibigay tayo, no, continuously tayo nagbibigay ng mga babala, yung mga advisories and uh, forecast gamit ho ang iba't ibang plataforma. So nandyan ho yung social media, ginagamit ho natin ang, ang uh, through text messaging ho at yung ano ho no, um, uh, pagbibigay ho nung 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 kahit pagbabahay-bahay ho ginagawa ng ating mga local government units para mai para sinisigurado ho na yun pong ating mga mamamayan sa Mimaropa ay informed, alam ho nila yung uh, ano yung hong risk na uh, dulot ho nitong ang bagyong uh, Pepito.
Hmm.
So yun ho siguro ang isa sa uh, magandang naging naging practice ho natin sa uh, Mimaropa, yung early ano po no, yung yung early and preemptive evacuation po. So naging hindi ho naging uh, mahirap para sa atin ho mga kasamahan na ano ho na ma, ma, mahikayat yung mga mamamayan ho na lumikas, lalo ho doon sa mga lugar na uh, tinatawag ho natin ng mga flood and uh, landslide and even storm surge uh, prone areas. So ito ho yung mga nasa coastal areas dahil nga ho sa, sa ayon ho sa mga ano ho na binibigay sa atin na impormasyon ng D O S T Pag-asa and ng D N R M G B, uh, meron ho naging risk for storm surge dahil nga ho sa lakas ni uh, Tropical Cyclone Pepito.
Mm.
Maaari ho magdulot ito ng, ng storm surge dito ho sa ating mga probinsya. Pero yun nga ho, uh, naging maagap yung tugon ng ating mga uh, uh, ahensya ng gobyerno at ng local government units para ho ma- masigurado na nagkaroon ng preemptive evacuation at na- maibigay ho yung mga kailangan ng ating mga uh, mga mamamayan ho na lumikas dun ho sa mga respective evacuation centers.
Mm. Sir, nababanggit niyo yung storm surge, no? Baka pwede niyo, sir, ipaliwanag din siguro sa mga kababayan natin kung ano po ba yung uh, storm surge. Saka parang ngayon, sir, nakataas pa din yung uh, warning ng storm surge sa Marinduque, tama po ba?
Uh, oho, uh, sa latest ano ho natin, latest na in- information na galing po sa D O S T Pag-asa, nakaamba po no, or, or posible, posible pong magkaroon ng storm surge dahil nga po hindi pa rin lumalayo si Tropical Cyclone Pepito. Meron pa rin hong posibilidad na magkaroon ng storm surge, especially ho dito sa probinsya ng Marinduque. Ito po ay yung pagtaas ng uh, tubig na dulot naman, ito ho ay ano no, dulot ho ng malakas na hangin. So ito po ay uh, nagiging eh, direktang epekto nito pong uh, hindi lang ho ni trop ng Tropical Cyclone Pepito, ng ano ho no ng ng uh, tropical cyclone. So yung malakas na hangin ho ay nagdudulot ng malakas na alon, especially ho doon sa mga coastal areas na nagdudulot din ho ng ng pagbaha. So yun po yung ano no, naging naging isang um, uh, awareness uh, activity natin na uh, binibigay ho natin sa mga local government units, yun nga hong babala na na posible ho magkaroon ng uh, storm surge, uh, lalo nga ho dito sa ating uh, sa probinsya po ng Marinduque.
Mm. Sir, uh, nababanggit niyo din, sir, yung uh, may mahigit uh, almost two thousand po ba yun, yung mga inilikas? Tama po ba?
Ah, nasa ano ho, two thousand nine hundred and fifty families ho na nag ano naman ho no, ah, na binubuo ho ng nine thousand six hundred and fifteen na tao.
Mm.
So ito po yung mga lumikas, karamihan ho dito ay sa probinsya ng Marinduque, pero meron din ho tayong mga naitala na mga nag-preemptive evacuation sa probinsya ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at ng ah, Romblon ho. As at ah, dahil nga ho sila yung mga areas no na nag ah, na na sinailalim po sa ah, ah, Tropical Cyclone Warning Signal. Kaya ho sila yung mga probinsya na nag-conduct ho ng preemptive evacuation.
Mm. Kamusta naman sir yung mga uh, yung mga nag-evacuate?
Ah.
Uh, kasi ang alam ko kahapon po sila nagsilikas. Sa ngayon sir, kamusta?
Mm-hmm.
Nagsibalikan na po ba sila?
Oho, nagsimula ho silang lumikas kahapon, yun nga hong ah, habang meron pa ho tayong ano no, may may panahon pa, meron pa ho tayong oras para ah, safely ho natin sila mailikas.
Mm.
Nagsimula ho oh, ito kahapon buong araw intensively ho no, na nag nag-conduct ho ng preemptive evacuation sa mga local government units. Ah, ito naman ho ay sinusupo, sinuportahan din ho ng mga kasamahan natin sa mga local government units. Binibigay, yun nga po nabanggit ko kanina, yung mga pangangailangan ho nila, sinisigurado ho uh, through their ano po no, sa atin pong uh, camp coordination and camp management clusters, sinisigurado ho na yung mga pangangailangan ng mga ano ho natin, mga kababayan natin na lumikas ay ni, na, naibibigay ho, katulad ho niyan yung, yung pagkain at uh, yung mga palikuran no, at uh, at uh, kasama na din ho dyan no, kung kung meron man po yung mga medical uh, na pangangailangan, kung meron ho mga kababayan ho tayo na mga nangangailangan ng tulong na medical, meron din ho mga nakaantabay din po sa mga evacuation centers ng mga local government units. So yun ho yung mga ano no, uh, mga naging hakbang natin para masigurado din ho na, na ligtas yung mga kababayan uh, at at ano din ho, uh, ma- maiiwas din ho doon sa mga secondary ano nga po no, katulad ng ng baka ho sa mga evacuation center, uh, magkaroon ng ano, pagkalat ho ng mga sakit.
Mm.
Iniiwasan din ho natin tuwing magkakaroon ho ng ganitong mga pagkakataon.
Mm. Sa sa ngay- sa ngayon ba sir, wala naman tayong naiuulat na kumbaga yung sa nabanggit yung mga sakit na yan?
Ah, wala, wala naman ho sa pakikipag-ugnayan ho natin sa mga local government uh, units, sa mga local D-, D-, D R R M councils po, sa local D R R M officers.
Mm.
Hang, uh, ngayon po ay uh, wala pa naman po tayong naitala ng mga naging, naging problema or uh, ganun ho, mga ganun sitwasyon na nagkakaroon ng sakit sa, sa mga evacuation center. Actually ho, uh, ngayon ho, meron ho kami mga na, natatanggap na impormasyon na yung iba pong mga evacuations, uh, evacuees natin ay ano na din ho, no, dahil maganda na nga ho, gumaganda na din ho ang panahon at si Tropical Cyclone Pepito ay unti-unti naman na hong lumalayo sa rehiyon ng Mimaropa. May iilan naman ho na ano na na pinapayagan na pong uh, umuwi, pero nananatili pa rin po nakaantabay yung ating mga kasamahan sa local D R M offices para ho ano no uh, patuloy silang kung sakali nga ho na magkaroon ng ng uh, direktang epekto pa rin si Tropical Cyclone Pepito ay nakaantabay pa rin po para magbigay ng ng uh, karampatang tulong ho. Pero may meron ho mga meron ho kami na re-receive na information na may mga uh, evacuation centers na ho, na nagpapauwi ng mga iba nating mga kababayan.
Mm-mm. Kamusta naman sir yung ano, uh, mga pantalan po natin dito sir sa rehiyon?
Ito hong, uh, yun po, no, uh, isa sa mga nagiging epekto lalo ho dito sa ating rehiyon sa Mimaropa, talagang tuwing meron hong mga ganito, no, mga tropical cyclone, uh, nagiging protocol na ho talaga. Uh, ito naman ho ay uh, pambansang uh, polisiya na uh, lalo ho pag nagkaroon ng tropical cyclone warning signal, ito hong uh, point of uh, uh, origin and destination, kahit saan man po ito, nagkakansela po talaga ng biyahe, no? Yung ating pong mga pantalan, lalo ho yung mga uh, yung mga uh, ano natin, pan, mga sasakyang pandagat. Ito na din ho ay para masigurado yung kaligtasan ng mga atin ho mga ano mga, mga uh, bumabiyahe nating mga kababayan para ho ano naman mai, mailayo din ho sila sa sa panganib, no. Isa din ho ito sa mga na, naging magandang ano ho, naging magandang at uh, practice uh, dahil nga ho siguro na din, no, sa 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 experience ng ng rehiyon natin sa mga nakaraang uh, sama ng panahon, um, nagmaaga ho nagkansela ng biyahe para nga din ho maiwasan na din yung mga disgrasya dito ho sa ating rehiyon dahil nga ho uh, uh, unique ho, very unique ho ang Mimaropa. Tayo ay binubuo ng mga island uh, provinces and municipalities. So um, uh, major thoroughfare ho talaga yung ano ho, yung yung mga sea vessels ho natin. So hanggang ngayon ho, dahil po nakataas pa rin ang tropical cyclone warning signal sa sa mga probinsya po ng Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro at Occidental Mindoro. Gayon din ho yung uh, probinsya ng Batangas na karamihan ho ay dito, uh, nanggagaling, no, sa sa probinsya ho ng Batangas, nananatili hong kanselado yung mga biyahe ng ating mga sasakyang pandagat. Uh, at ito ho ay inaasahan naman natin na na mag, mag uh, tuloy or or malift yung suspension uh, oras ho na malift din yung tropical cyclone warning signal dito ho sa ating mga probinsya.
Mm-mm. Sir, uh, balikan ko sir yung zero casualty, no. Sir, ano yung uh, kumbaga ano yung magandang bunga, uh, I mean, ano yung sir yung uh, masasabi sir ng O C D dahil zero casualty po tayo, no?
Mm-hmm.
Uh, kahit pa nitong mga nakaraang bagyo nung Kristine, zero casualty din po tayo sa rehiyon.
Ah, ano ho, ano? Ah, ito hong zero casualty, ito ho talaga ang inaano natin, ang ah, sinisiguro ho natin na mapanatili dahil nga ho eh, ito ang na, nagiging ano, nagiging ah, laging priority ho ng ng ah, ating ah, Disaster Risk Reduction and Management Council, hindi lang ho sa region pero sa local ano din ho, sa local level. Pinipilit ho natin itong uh, na, napakahalaga ho ng buhay, ano. Um, meron ho tayong mga naitatalang mga uh, yung mga nakaraang ano ho, mga nakaraang sakuna, yung mga bagyo ho na mga damage, meron ho mga lugar na binaha, mga nasirang bahay, pero yun pong casualty napakahalaga ho. Ito ho ay uh, ito ho ang priority natin lagi, ano, na, na maiwasan ho ang mga casualties. And and uh, uh, yun nga po, uh, gawa ho ng maagap na ano na uh, sa, sa, sa tulong na din ho ng mga warning agencies, nanis, nasisigurado ho natin yung maagap na pagpaplano. Uh, nagko-conduct ho tayo yung tinatawag ho natin ng mga preparedness meetings. Ito ho ay kino-communicate natin sa mga local government units para ho alam din ho ng mga kasama natin sa local D R M councils yung kanilang magiging aksyon, ano ho yung mga kailangan gawin para maiwasan nga ho yung mga uh, casualty, uh, lalo ho na dulot ng mga ganitong pagkakataon ng mga sama ng panahon, hindi lang ho ng sama ng panahon ngunit sa ibang hazard din ho.
Mm, thank you, sir. Sir, uh, may mga residente din siguro, sir, no, na uh, nag-aantay din siguro ng uh, kumbaga ayuda, no, galing sa pamahalaan. Ano, sir, yung protocol, no, ng uh, ng sa atin sa region?
Mm-hmm.
Pa- paano, sir, sila makakakuha ng ayuda or meron ba sila makukuha?
Ah, ito hong mga uh, ayuda, meron naman ho tayong mga kasamahan ho natin sa ahensya ng uh, gobyerno ho, no? Meron hong iba-iba. Uh, as, as the vice chairperson po ng disaster response, lagi ho nandyan yung mga kasamahan natin sa D S W D na nagbibigay ho ng mga family food packs kapag uh, kinakailangan, ho, lalo ho yung mga mamamayan na apektado ho ng mga sakuna. Nandyan din ho yung mga shelter assistance na binibigay ho sa mga uh, kababayan naman ho natin na, na, na nasiraan ng bahay, either partially or totally na damage ho yung kanilang uh, mga, mga bahay. Uh, tapos meron din hong mga binibigay na mga tulong medikal ang ating mga kasamahan from Department of Health. Meron din ho mga, uh, mga medical services na binibigay. Tayo naman ho dito sa Office of Civil Defense, nagbibigay ho tayo ng mga non-food items. Ito ho ay um, uh, mga, mga agaran na binibigay natin sa mga apektado ho ng sakuna. Nandyan ho yung ating mga family kit na pwede hong magamit ng mga Ma, kas, uh, mga kababayan natin na, na nasiraan ng uh, bahay or na, na, na panandaliang nananatili ho sa mga evacuation center. Nagbibigay din ho tayo ng mga hygiene kit at yung mga shelter repair kits po, ano, para po yung tinatawag natin na magamit ho ng mga tao para sa early recovery nung, nung para maibalik ho yung kanilang normal na, na pamumuhay. Yun ay ilan lang naman ho, ano, ilan lang ho sa mga binibigay na tulong ng uh, gobyerno. And syempre yun po mga kasamahan ho natin sa mga local government units na nagbibigay din ho. Uh, uh, on top po ito ng binibigay na tulong ng, ng national government, meron din hong binibigay mga kasamahan natin from the local disaster risk reduction and management councils na napakalaki din ho ng kanilang nagiging papel or nagiging uh, responsibilidad ho, ano. Uh, kaya tayo ho ay nagpapasalamat talaga sa mga kasamahan natin sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council at sa mga local Disaster Risk Reduction and Management Councils sa ano ang ano nga ho, no, yung maagap na pagtugon at yung pag paghahanda ho sa mga ganitong uh, uh, pagkakataon, yung mga sama ng panahon at mga iba pang ano ho, no, uh, hazards.
Hmm. Uh, thank you, sir. No? Sir, uh, bago tayo magtapos, sir, may question sana dito. Hindi ko lang sure kung tagasan po itong nag-comment sa atin. Sabi niya, sir, kung uh, ano daw po dahilan kung bakit ma-fog daw po ngayong araw?
Maano, pa- pasensya na po.
Ma- ma- mahamog, mahamog po, sir, mahamog.
<laughs> Mahamog. Ah, ito ho ay i, i, ano ho natin, ano, i-coordinate ho natin saan uh, saan po kayang uh, lugar itong mafag? Ah, baka ho Oho, oho, ah
Wala lang po siya nabanggit po, sir. Opo, eh, i-coordinate, eh, chat, try ko lang sir kontakin, no, kapag after siguro ng program.
Sige ho, sige ho. Ito itatanong ito ho, i, i, ano din ho natin, makipa, makikipag-ugnayan din ho tayo sa sa mga ahensya ng gobyerno or sa mga local government units, ano, kung kung ano ho naging sanhi nitong uh, fog na na, na report ho. Uh, ikunin ho natin yung ano uh, yung ano po uh, impormasyon tungkol ho dito para makapagbigay din ho tayo ng ng ano ng mga uh, additional na advisory or or information tungkol ho dito.
Hmm.
Uh, salamat ho. Salamat din ho sa binigay na impormasyon para ma-address din ho natin.
Opo. Sige po, sir. Sir, uh, mensahe na lang, sir, sa mga kababayan natin dito sa Mimaropa. O mayroon pa ba kayo? Kasi may bagyo pa din eh. Baka may panawagan pa kayo sa kanila.
Oo, oo, uh, uh, maraming salamat ho sa pagbibigay ng ng ano no oportunidad para ho mai maibigay ho yung mensahe ng ng gobyerno, lalo ho sa ganitong uh, mga mga ano ho no uh, disaster operations. Uh, yun po no, pa, uh, pa, uh, panatiliin lang ho natin yung ano yung yung safety ng ating mga mamamayan. Nandito naman ho, nandito ho ang ang Hindi lang ho ang national government, even ang mga local government units po natin para ho ano no, uh, para tugunan yung mga pangangailangan ho ng mga kababayan natin na na na, na apektuhan ho ng ng mga ng mga sakuna. Uh, continuously ho tayo ay nakipag-ugnayan sa national uh, sa dito sa regional government, uh, Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Tayo ho ay tuluyan ho nakikipag uh, nakikipag uh, ugnayan naman ho sa National Disaster Risk Reduction and Management Council para ho ma matugunan or ma-address ho yung mga pangangailangan ng mga kababayan natin. Uh, rest assured ho, uh, the, the Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa pam, ano po no, uh, through the Office of Civil Defense at yung mga ahensya po ng gobyerno na bumubuo ng Regional Council ay ano ho, um, laging uh, naka, nakaantabay at laging nakahanda po para po uh, ma, ma, ma-address yung nga hong mga ano mga uh, needs at ano po no, pangangailangan ho ng ating mga mamamayan na naapektuhan. At nagpapasalamat din ho tayo sa mga kasamahan no, sa mga bumubuo ho ng Regional Disasters Risk Reduction and Management Council at sa mga local Disaster Risk Reduction and Management Councils through the local D R R M offices po natin para sa kanila hong patuloy na suporta at ano ho, uh, yung yung mga actions, mga antis- uh, anticipatory actions para ho masigurado din yung yung uh, kaligtasan ng kanila hong mga uh, respective na, na mga nasasakupan. Maraming salamat po.
Thank you po, sir. No, thank you, sir, sa time na binigay nyo. Uh, patuloy po magko-communicate po sa inyo, sir, yung uh, opisina po namin sa Philippine Information Agency MIMAROPA para, sir, sa latest update, no, dito sa atin sa rehiyon.
Apo, apo, maraming salamat din ho uh, sa sa at magandang araw po sa mga nakikinig ho sa inyong programa.
Yan naman po, no, si Sir Mark Victore, ang uh, officer in charge po ng uh, Office of the Civil Defense MIMAROPA. At patuloy po kayong umantabay dito sa aming uh, mga Facebook pages, no, sa Philippine Information Agency MIMAROPA, uh, P I A Romblon, P I A Marinduque, P I A Palawan, P I A Oriental Mindoro, at P I A Occidental Mindoro para po sa latest na update kaugnay po dito sa Super Typhoon uh, Pepito at uh, sa mga efforts din po ng uh, government kaugnay po sa response na uh, para sa ating mga kababayan na naapektuhan o may naapektuhan man itong bagyong ito. Maraming salamat po sa bawat isa. Magandang hapon po.